Sa gitna ng marangyang lungsod, kung saan ang mga ilaw ng skyscraper ay tila bituin sa lupa, isang bilyonaryo ang nakaupo sa kanyang opisina, mataas ang tingin sa mundo, ngunit may puso na tila naging yelo sa dami ng pera at kapangyarihan. Sa kabilang dako naman, sa ilalim ng araw at alikabok ng construction site, isang ordinaryong construction worker ang nagsusumikap, pawis na bumabagsak sa kanyang mukha, ngunit may pangarap na mas malaki pa kaysa sa mga gusaling kanyang itinatayo. Hindi inaasahan ng dalawa na ang kanilang mga mundo ay magtatagpo sa isang hindi pangkaraniwang paraan, isang aksidente sa construction site, isang simpleng pagtulong, at isang ngiting hindi nila inaasahang magbabago ng lahat. Sa unang tingin, tila imposible ang pagmamahalan ng bilyonaryo at ng lalaking ito, ngunit sa bawat lihim na tawa, bawat tahimik na sandali, at bawat hindi inaasahang pagkakatagpo sa kalsada ng kanilang buhay, unti-unting nagiging malinaw na ang puso ay hindi sumusunod sa batas ng kayamanan o estado. At habang nagsisimula silang tuklasin ang isa't isa, ang kanyang kahirapan at ang kanyang kayamanan, ang kanyang yabang at ang kanyang kabutihan, isang lihim na nakatago sa nakaraan ng bilyonaryo ang unti-unting nabubunyag. Isang lihim na, kung malalaman, ay maaaring sirain ang lahat ng kanilang nasimulang pagtuklas. Ngunit bago nila malaman ang buong katotohanan, may isang hindi inaasahang pangyayari sa construction site, isang insidente na magpapabago hindi lamang sa kanilang kapalaran, kundi sa bawat taong nakapaligid sa kanila sa construction site. Biglang may bumagsak na mabigat na bakal mula sa itaas, tila oras mismo ang huminto para sa lahat. Ang bilyonaryo, na noon ay nakatayo sa gilid para obserbahan ang progreso ng proyekto, ay mabilis na kumilos. Sa gitna ng gulat at takot ng mga manggagawa, tumakbo siya papunta sa lalaking construction worker, at sa isang iglap, nasalo niya ang lalaki bago pa man ito maipit. Ang pagkakatagpong iyon ay nagdulot ng kakaibang tensyon sa pagitan nila. Ang construction worker, bagamat gulat at halos maiyak sa kaba, ay nakaramdam ng hindi maipaliwanag na koneksyon sa bilyonaryo. Sa kabila ng kaibahan ng kanilang mundo, isa'y buhay sa marangyang opisina, ang isa'y pawis sa alikabok at init ng araw, may isang bagay sa mata ng bilyonaryo na nagparamdam sa kanya ng kakaibang init at kaligtasan. Pagkatapos ng insidente, inanyayahan ng bilyonaryo ang construction worker na sumama sa kanya sa opisina. Hindi ito simpleng imbitasyon, may intensyon siyang malaman ang tao sa likod ng simpleng ngiti at matibay na paninindigan. Sa loob ng marangyang opisina, sa harap ng mga high-tech gadgets, at napakaraming painting na nakasabit sa dingding, hindi maiwasang mamangha ang construction worker, hindi lamang sa kayamanan ng bilyonaryo, kundi sa misteryo ng taong ito na tila may dalawang mukha, isa ay malupit at walang pakialam sa mundo, at isa ay may tinatagong kabutihan at lambing na bihira makita. Ngunit habang nag-uusap sila, isang telepono ang biglang tumunog.
Isang mensahe mula sa nakaraan ng bilyonaryo ang nagpakita sa screen, isang lihim na matagal niyang itinatago, isang nakaraan na, kapag nalaman, ay maaaring sirain hindi lamang ang kanyang pangalan, kundi pati ang bagong simula na unti-unti nilang tinatayo. Sa parehong sandali, napansin ng construction worker ang kakaibang titig ng bilyonaryo, parang may iniisip na malalim, ngunit may halong kaba at kaba sa puso. May bagay na hindi mo alam tungkol sa akin, mahina niyang sambit. Ang simpleng pahayag na iyon ay nag-iwan ng matinding tanong sa isip ng construction worker, ano ba ang lihim na iyon? At handa ba siyang tanggapin ang taong unti-unti niyang minamahal, kahit na sa likod ng kayamanan at kapangyarihan ay may nakatagong dilim? At sa labas ng opisina, sa harap ng napakaraming ilaw ng lungsod, may isang taong tahimik na nagmamasid sa kanila, isang aninong tila alam ang lahat, at handang gamitin ang lihim ng bilyonaryo para sa sariling kapakinabangan sa labas ng opisina. Habang ang bilyonaryo at ang construction worker ay abala sa kanilang tahimik na usapan, ang anino na nagmamasid ay unti-unting lumapit. Hindi niya pinalampas ang pagkakataon, alam niyang may mahalagang lihim sa bilyonaryo na pwede niyang gamitin para sa sariling kapakinabangan. Ngunit bago siya makalapit, napansin ng construction worker ang kakaibang galaw sa paligid. Mayroon bang tao sa labas? Tanong niya, bahagyang nanginginig, ngunit matalim ang paningin. Napalingon ang bilyonaryo at sa isang iglap, nakakita rin siya ng anino. Hindi sila nagdalawang isip, tumuloy sila palabas, ngunit sa kanilang paglabas, napagtanto nilang naiiwan sila sa isang hindi pamilyar na sitwasyon. Ang anino ay hindi lamang basta tagamasid, may dala itong kakaibang pakete, tila may kahalagahan, at ang paraan ng kanyang paggalaw ay may estratehiya, para siguraduhin na makukuha niya ang bilyonaryo ng hindi nahahadlangan. Habang nagtatago sila sa isang madilim na eskinita, napansin ng construction worker ang pagbabago sa bilyonaryo. Hindi na ito ang mahinahong lalaki na nakilala niya kanina sa opisina, may determinasyon, may tapang, at may kakaibang init sa mga mata. Kailangan natin malaman kung ano ang dala niya, bulong ng bilyonaryo, halatang may bigat sa dibdib. Hindi nagtagal, isang hindi inaasahang bagay ang nangyari, ang anino ay nagpakita ng isang lihim na dokumento mula sa pakete, at sa mga mata ng bilyonaryo, tila kumupas ang kulay ng kanyang mukha. Ito ito ang nakaraan ko. Hindi pwede, mahina niyang sambit, ngunit ramdam ng construction worker ang takot at tensyon sa kanyang boses. Sa parehong sandali, isang malakas na ingay mula sa kalsada ang umalingawngaw, tila may paparating na panganib na hindi nila inaasahan. Ang bilyonaryo at construction worker, na ngayon ay nagsasama sa parehong takot at determinasyon, ay nagpasya. Kailangan nilang harapin ang misteryo ng dokumento, ang anino, at ang paparating na panganib, magkasama. Ngunit bago nila maunawaan ang buong sitwasyon, isang kakaibang tawag sa telepono ang dumating.
Ang tinig sa kabilang linya ay malamig, matalim, at puno ng babala, "Alam ko kung nasaan ka, at ang lihim mo ay malapit ng mailantad. Handa ka na ba para sa totoong panganib?" Ang bilyonaryo at ang construction worker ay magkatabi sa madilim na eskinita, nakikinig sa malamig na boses sa telepono. Ang bilyonaryo, na dati ay kontrolado sa lahat, ngayon ay halatang nababahala. "Kailangang malaman natin kung sino ito at kung ano ang gusto niya," mahinang sabi niya, habang hawak ang kamay ng construction worker para magbigay ng lakas ng loob. Ngunit bago pa man sila makagalaw, isang sasakyan ang biglang huminto sa kalsada, at mula rito, bumaba ang isang grupo ng mga taong may nakatabing intensyon. Alam nila kung sino ang bilyonaryo at tila handa silang gamitin ang lihim niya para manipulahin siya. Ang construction worker, bagamat takot, ay tumayo at nagpakita ng tapang, ang parehong tapang na ginawa niyang mapansin ng bilyonaryo mula pa noong unang pagkikita nila. "Hindi mo siya masasaktan," mariing sambit ng construction worker, at sa tono ng bilyonaryo, ramdam ang paghanga at pasasalamat. Sa isang iglap, tila nagbago ang dinamika, hindi na bilyonaryo at manggagawa ang magkaiba sa estado, magkasama silang harapin ang panganib, magkaiba man ang mundo nila sa simula. Habang papalapit ang grupo, isang maliit na lihim na exit route ang napansin ng bilyonaryo. "Dito tayo," utos niya. Habang nagtatakbo sila sa makipot na daan, ang puso ng construction worker ay mabilis na tumitibok, hindi lang dahil sa takot, kundi dahil sa kakaibang koneksyon sa lalaki sa kanyang tabi. Ngunit sa likod ng kanilang pagtakas, isang mas malalim na lihim mula sa nakaraan ng bilyonaryo ang unti-unting lumalabas, isang lihim na, kung malalaman ng maling tao, ay maaaring magbago hindi lamang ng kanilang buhay, kundi pati ng kinabukasan ng lungsod. At habang sila ay nagtatago sa dilim, ang bilyonaryo ay napatingin sa construction worker at nagtanong. "Handa ka bang malaman ang buong katotohanan? At handa ka bang manatili sa tabi ko, kahit na ito ay maaaring magdala ng panganib sa atin?" Ang construction worker ay tumigil, huminga ng malalim at ngumiti ng bahagya. "Kung kasama kita, handa akong harapin kahit ano." Ngunit sa isang sulok ng lungsod, ang aninong nagmamasid mula sa simula ay ngumisi. Alam niya, may paparating na mas malaking laro, isang laro kung saan ang kayamanan, pagmamahalan, at lihim ay magsasalubong sa pinakamalinim na paraan habang ang aninong nagmamasid ay palihim na sumusunod sa kanila. Ang bilyonaryo at construction worker ay dumating sa isang abandonadong warehouse sa gilid ng lungsod, isang lugar na tila perpekto para sa kanilang pansamantalang pagtatago. Ngunit kahit na tila ligtas sila sa panlabas na panganib, ramdam nila ang bigat ng lihim na dala ng bilyonaryo. "Hindi ko alam kung paano ito sasabihin sa'yo, pero ang dokumentong ito," mahinang sabi ng bilyonaryo, "ay may kinalaman sa isang desisyon ko noon na maaaring makasama sa marami." Ang construction worker ay tumingin ng matalim, ramdam ang tensyon.
Ano man yon, sabihin mo sa akin. Hindi kita iiwan, mahigpit niyang sambit. Sa mga mata ng bilyonaryo, ay halong pag-aalala at paghanga, isang emosyon na bihira niyang ipakita sa sinuman. Ngunit bago pa nila maipagpatuloy ang pag-uusap, isang malakas na tunog mula sa labas ng warehouse ang kumilos sa kanilang pagkakatuon. Ang aninong nagmamasid ay nagpakita, ngayon hindi na nagtatago. Sa harap nila ay isang figure na may mapanlinlang na ngiti, hawak ang parehong dokumento na nagbabadya ng panganib sa bilyonaryo. Akala niyo ba ligtas kayo rito? Malamig at matalim ang boses ng estranghero. Alam ko ang lahat ng lihim mo at handa akong gamitin ito para sirain ang buhay mo. Sa isang iglap, ang warehouse ay puno ng tensyon. Ang construction worker, bagamat takot, ay tumayo sa tabi ng bilyonaryo, parang protektor, parang kasama sa laban. Hindi mo siya mapapasakop. Kung may laban, sasamahan kita, mariing sabi niya. Ang bilyonaryo ay huminga ng malalim. Sa loob ng kanyang puso, may nagliliyab na kakaibang damdamin, takot, galit, at higit sa lahat, pagmamahal na hindi niya inaasahang maramdaman sa isang ordinaryong tao sa gitna ng kaguluhan. At sa labas ng warehouse, habang papalapit ang gabi, ang anino ng lungsod ay tila nagbabadya ng mas malalim na lihim, isang lihim na, kapag lumabas, ay hindi lamang magbabago sa kanilang buhay, kundi sa lahat ng nakapaligid sa kanila. Ang estranghero sa harap nila ay ngumisi ng malamig. Hindi niyo alam ang pinagkaiba ng mundo natin. Isa kayong simpleng tao at isa kang bilyonaryo na may nakatagong kasaysayan pero parehong mahina sa damdamin, sambit niya, habang unti-unting lumalapit. Ang construction worker ay huminga ng malalim, hawak ang kamay ng bilyonaryo bilang tanda ng tapang at suporta. Hindi kami mahina. At kahit ano pa ang lihim mo, hindi ka makakagalaw sa kanya, mariing sagot niya. Ngunit bago pa man nila maharap ang estranghero, biglang may tunog ng sirena mula sa labas, tila may paparating na tulong, ngunit ang estranghero ay hindi natatakot. Alam niya, ito ay plano lang upang subukin ang kanilang reaksyon. Sa iglap, tinulak niya ang bilyonaryo palayo, at ang construction worker ay agad na tumugon, handang ipagtanggol ang lalaki na unti-unti niyang minamahal. Sa gitna ng tensyon, ang bilyonaryo ay nakaramdam ng kakaibang emosyon, isang damdamin na bihira niyang maramdaman, ang takot na mawala ang taong mahalaga sa kanya, at kasabay nito, ang galit sa estranghero na nagbabalak sirain ang kanilang bagong simula. Kung gusto mo ng dokumento, handa akong ibigay, malamig niyang sambit sa estranghero. Ngunit huwag mong galawin ang taong nasa tabi ko. Ang estranghero ay tumigil, tila nagulat sa tapang ng construction worker. Ngunit sa kabila ng takot, mayroong kakaibang kilabot na nararamdaman sa paligid, isang pangyayari na magbubunyag ng mas malaking lihim, mas malalim na dahilan kung bakit ang bilyonaryo at estranghero ay nagtagpo, at higit sa lahat, kung paano ang pagmamahalan sa pagitan ng bilyonaryo at construction worker ay malalagay sa matinding pagsubok.
Sa parehong sandali, isang kakaibang pakiramdam ang bumalot sa warehouse, ang hangin ay tila huminto, ang oras ay tila natigil, at sa mga mata ng construction worker, ramdam niya ang matinding koneksyon sa bilyonaryo. Isang koneksyon na kahit sa gitna ng panganib ay hindi matitinag. Ngunit sa labas, sa dilim ng lungsod, may mga matang nagmamasid sa bawat kilos nila, at may plano silang isakatuparan, isang plano na, kapag naisakatuparan, ay pwede nilang sirain ang lahat ng unti-unting nabuo sa pagitan ng dalawa. Habang nakatayo sila sa warehouse, biglang bumukas ang isang lumang pinto sa likod, at dahan-dahang pumasok ang estranghero, ngunit may dala siyang isang kahon na may kakaibang liwanag mula sa loob. Sa loob nito, naroon ang lahat ng makakasira sa iyo at sa kanya, malamig niyang sambit sa bilyonaryo. Ang construction worker, naramdam ang bigat ng sitwasyon, ay tumayo sa harap ng bilyonaryo. Hindi mo siya mahahawakan kung ako ang kakalaban mo, mariing sabi niya, at sa bawat salita, ramdam ang tapang at pagmamahal sa kanyang tinig. Ngunit bago pa man magsimula ang labanan, isang dokumento mula sa kahon ang lumipad sa sahig, at sa mata ng bilyonaryo, ang pangalan sa dokumento ay pamilyar, masyadong pamilyar. Ang lihim na matagal na niyang tinatago, ang dahilan kung bakit siya natatakot sa nakaraan, ay nakatala doon, isang lihim na, kapag lumabas, ay pwede niyang mawala ang lahat, kayamanan, reputasyon, at higit sa lahat, ang taong unti-unti niyang minamahal. Hindi hindi pwede, bulong ng bilyonaryo, hawak ang ulo ng construction worker, ramdam ang bigat ng pangyayari. Ngunit ang construction worker ay humawak sa kamay niya. Ano man yon, hindi kita iiwan. Kahit ano pa ang nakaraan mo, kasama mo ako. Sa sandaling iyon, tila huminto ang mundo, ang estranghero ay nakangiti, alam na may mas malaking laro pa sa kanila. Sa labas ng warehouse, may mga sasakyan na dumarating, mga taong may nakatutok na kamera at matatalim na mata, na tila handang itala ang bawat pagkilos nila. Ang tensyon ay tumataas. Ang bilyonaryo at construction worker ay hindi lamang nakikipaglaban sa estranghero, nakikipaglaban sila sa nakaraan, sa katotohanan, at sa damdaming unti-unting lumalalim sa pagitan nila. At habang lumalakas ang hangin sa paligid ng warehouse, isang hindi inaasahang tunog ang kumabog, isang tunog na nagbabala ng paparating na panganib, isang panganib na pwede nilang hindi malampasan kung hindi magtutulungan, sa loob ng warehouse. Habang lumalakas ang hangin at kumakalog ang mga pinto, biglang bumagsak ang isang pader sa gilid, tila sinadyang sirain ang kanilang pagtatago. Ang estranghero ay ngumisi ng malamig. Akala niyo ba ligtas kayo? May iba pa akong kasama, sambit niya. Sa parehong sandali, may tatlong kalalakihan ang pumasok, armado at handang tapusin ang bilyonaryo.
Ngunit bago sila makalapit, ang construction worker ay tumalon sa harap, inilalagay ang sarili bilang panangga. Ang tapang niya ay nagbigay ng kakaibang lakas sa bilyonaryo, isang lakas na bihira niyang maramdaman mula sa ibang tao. "Kung gusto mong labanan kami, kailangan mong harapin kami pareho," mariing sabi ng construction worker, habang ang bilyonaryo ay huminga ng malalim at humanda rin. Ngunit sa gitna ng tensyon, isang lihim na hindi inaasahan ang lumitaw, isang tawag mula sa nakaraan ng bilyonaryo, mula sa taong matagal na niyang iniwasan. Sa telepono, isang pamilyar na boses ang nagsabi, "Alam ko kung nasaan ka. At kung hindi mo susundin ang aking plano, masisira ang lahat, ang pera mo, ang reputasyon mo, at higit sa lahat ang taong mahal mo." Ang bilyonaryo ay tumigil sa paghinga, ramdam ang bigat ng sitwasyon. Ngunit ang construction worker ay humawak sa kanyang kamay, mahigpit at matatag. "Hindi mo siya iiwanan. At hindi mo ako iiwanan," mariing sambit niya. Sa mga mata ng bilyonaryo, isang kakaibang damdamin ang sumiklab, takot, galit, at higit sa lahat, pagmamahal na hindi niya inaasahang maramdaman. Ngunit sa labas ng warehouse, sa dilim ng lungsod, may mga matang nakamasid sa bawat kilos nila. May nakahandang kamera, may nakahandang armas, at may nakahandang lihim na pwede nilang gamitin para sirain ang lahat ng unti-unting nabuo sa pagitan ng bilyonaryo at construction worker. At sa gitna ng lahat ng ito, habang hawak-hawak ang isa't isa, napagtanto nilang ang kanilang pagmamahalan ay hindi lang laban sa estranghero o sa nakaraan ng bilyonaryo. Ito rin ay laban sa isang mundo na handang sirain ang kahit anong pag-ibig na lumalaban sa kayamanan, kapangyarihan, at lihim. Sa dilim ng lungsod, biglang bumukas ang isang service door sa warehouse, at naramdaman nila ang malamig na hangin ng gabi. Ang estranghero ay ngumisi, alam niyang may mas malaking plano pa, isang laro kung saan sila ay hahabulin, hihirapin, at susubukan sa bawat hakbang. "Hindi kayo makakatakas ng ganoon lang," malamig niyang sambit habang dahan-dahan siyang sumusunod sa kanila sa likod ng warehouse. Agad na kumilos ang construction worker, hawak ang kamay ng bilyonaryo. "Kapit ka sa akin. Hindi kita iiwan," mariing sabi niya, at sa tono ng bilyonaryo, ramdam ang parehong takot at paghanga. Sa bawat hakbang nila sa madilim na eskinita, ramdam nila ang panganib, ngunit mas ramdam nila ang tibok ng puso ng isa't isa, isang tibok na tila humihikayat sa kanila na magtiwala, kahit sa gitna ng kaguluhan. Ngunit hindi nagtagal, isang paparating na sasakyan ang tumigil sa kanilang harapan. Ang estranghero ay may kasama na ngayon, dalawang tauhan pa na may hawak na armas. Ang bilyonaryo at construction worker ay tila nagulat, ngunit ang lakas ng kanilang tiwala sa isa't isa ay nagbigay ng kakaibang tapang.
Kung kailangan natin labanan ang buong mundo, sabay nating haharapin, mariing sabi ng construction worker. Ang bilyonaryo ay tumingin sa kanya, at sa mga mata nila, may lihim na pangako, isang pangakong kahit ano pa ang mangyari, hindi sila maghihiwalay. Ngunit bago pa man nila maharap ang estranghero at ang mga tauhan nito, isang nakakagulat na pangyayari ang naganap, isang lihim mula sa nakaraan ng bilyonaryo ang lumitaw sa harap nila, isang taong dati niyang inakalang patay. Ngayon ay nagbabalik at handang baguhin ang lahat ng kanilang mundo. Ang presensya ng taong iyon ay nagdulot ng matinding tensyon. Ang estranghero ay natigil, ang construction worker ay nagulat, at ang bilyonaryo ay muling naharap sa katotohanang matagal na niyang itinago, isang lihim na, kapag nalantad, ay pwedeng sirain ang kanilang pagmamahalan bago pa man ito ganap na magsimula. At habang tumatagos ang hangin sa lungsod, habang ang mga ilaw ay kumikislap sa kanilang paligid, ramdam nila, ang laban na ito ay hindi lamang laban sa estranghero o sa nakaraan, ito ay laban para sa kanilang puso, para sa kanilang tiwala, at para sa pag-ibig na unti-unti nilang natagpuan sa isa't isa. Ang dating patay na taong bumalik ay dahan-dahang lumapit sa kanila, may kakaibang ngiti sa labi. Akala mo tapos na ang lahat, malamig niyang sambit. Hindi mo alam ang buong katotohanan tungkol sa bilyonaryo at sa taong ito, itinuturo niya ang construction worker. Ang bilyonaryo ay napatingin ng matalim, ramdam ang bigat ng nakaraan na muling bumabalik. Ang construction worker ay humawak ng mahigpit sa kamay niya. Ano man ang ginawa mo noon, hindi ito makakagambala sa atin, mariing sabi niya, at sa tinig na iyon, ramdam ng bilyonaryo ang tapang, pagmamahal, at proteksyon, isang damdaming bihira niyang maramdaman. Ngunit sa isang iglap, ang estranghero at ang kanyang mga tauhan ay lumapit. Hindi niyo matatakasan ang nakaraan niyo. At kung gusto niyo ng kaligtasan, kailangan niyo akong sundin, sambit niya, habang unti-unting nakikipaglapit sa kanila. Agad na kumilos ang construction worker. Hindi kami susuko, mariing sabi niya, at sa isang mabilis na galaw, pinilit niyang ilihis ang estranghero, na nagbibigay daan sa bilyonaryo na makalapit sa dokumento na naglalaman ng lahat ng lihim. Ngunit bago nila ito maabot, isang sasakyan ang biglang bumangga sa gilid ng warehouse, isang trapang inilatag ng estranghero upang pilitin silang sumuko. Sa parehong sandali, nagkapalitan ang mga mata nila ng pangako, kahit na ang mundo ay laban sa kanila, kahit na may panganib sa bawat hakbang, hindi sila maghihiwalay. At habang tumatakbo sila sa kalsada, palihim na sinusubaybayan ng estranghero at ng bumalik na taong mailihim, ramdam nila ang adrenaline sa bawat tibok ng puso. Sa bawat sandali, may bagong panganib, mga tauhan na sumusunod, trapang nakahanda, at lihim na maaaring sirain ang lahat ng kanilang pagsisikap at pagmamahalan. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, sa gitna ng takot, galit, at panganib, may isang bagay na malinaw, ang koneksyon sa pagitan ng bilyonaryo at construction worker ay lumalakas, isang apoy na kahit sa dilim ng lungsod ay hindi matitinag, at pwede lamang masubok ng mga pinakamalalakas na pagsubok.
At sa isang sulok ng lungsod, may isang aninong nakatago, nagmamasid sa bawat kilos nila. Alam niya, ang paparating na laban ay hindi lamang laban sa pera, kapangyarihan, o nakaraan, ito ay laban para sa puso, tiwala, at pagmamahal na hindi basta-basta masisira habang nagtatago sila sa isang madilim na alley. Ang anino ng nakamasid mula sa simula ay unti-unting lumapit, dala ang kakaibang plano na pwede nilang gamitin laban sa bilyonaryo at construction worker. Ngunit bago pa man siya makalapit, biglang may liwanag mula sa isang paparating na sasakyan, mabilis na tumigil sa harap nila at bumaba ang ilang tauhan na handang protektahan ang bilyonaryo. Ngunit hindi nagtagal, ang estranghero at ang bumalik na taong mailihim ay lumitaw mula sa kabilang kalsada. "Akala niyo ligtas kayo," malamig nilang sambit, sabay hawak ng dokumento na naglalaman ng lahat ng nakaraan ng bilyonaryo. Agad na kumilos ang construction worker, inilalagay ang sarili sa harap ng bilyonaryo. "Hindi mo siya mahahawakan," mariing sabi niya, at sa parehong sandali, ramdam ng bilyonaryo ang tapang at proteksyon na bihira niyang maramdaman. Sa mga mata ng bilyonaryo, may nakatagong damdamin, takot, galit, at higit sa lahat, pagmamahal na hindi niya inaasahang maramdaman. Ngunit bago pa man magsimula ang labanan, isang nakamamanghang twist ang nangyari. Ang bumalik na taong mailihim ay nagbukas ng isang kahon at inilabas ang isang bagay, isang lihim na, kapag lumantad, ay pwedeng sirain ang lahat ng unti-unting nabuo sa pagitan ng bilyonaryo at construction worker. Sa parehong sandali, ang mga mata ng dalawa ay nagtagpo, at isang tahimik na pangako ang ipinasa. Kahit ano pa ang panganib, kahit ano pa ang lihim, mananatili silang magkasama. Ngunit sa labas ng alley, ang anino na nagmamasid sa kanila mula sa simula ay ngumisi. Alam niya, may mas malaking laro pa na magbubukas ng pinto sa trahedya, pagtataksil, at matinding pagpapatunay ng pagmamahalan, isang laro kung saan ang puso, tiwala, at tapang ay lalaban sa bawat hakbang sa kalsada ng lungsod. Habang ang mga ilaw ng street lamp ay kumikislap sa kanilang paligid, biglang nagbukas ang sasakyan ng estranghero at sumugod patungo sa kanila. "Hindi niya matatakasan ang nakaraan," malamig niyang sambit. Agad na kumilos ang construction worker, hawak ang kamay ng bilyonaryo. "Kapit ka sa akin. Hindi kita iiwan," mariing sabi niya. Sa mga mata ng bilyonaryo, ramdam ang parehong takot at paghanga, isang damdaming bihira niyang maramdaman. Ngunit sa isang iglap, isang nakagugulat na pangyayari ang naganap, ang bumalik na taong mailihim ay naglabas ng cellphone at nagpadala ng mensahe. Sa mga segundo, ang lahat ng mga sasakyan sa paligid ay naglock at nagkaroon ng mga roadblock. Ang dalawa ay parang nahuli sa isang bitag, at ang estranghero ay ngumiti ng malamig, alam niyang hawak niya na ang sitwasyon. "Ngayon, walang makakatakas sa akin," sambit ng estranghero, sabay lapit sa bilyonaryo. Ngunit bago pa man niya maabot ang lalaki, tumalon ang construction worker, inilalagay ang sarili sa pagitan nila. "Hindi siya ang karapat-dapat mong takutin," mariing sabi niya, ramdam ang tapang at pagmamahal sa bawat salita.
Sa sandaling iyon, ang bilyonaryo ay muling napatingin sa construction worker, isang damdamin na bihira niyang maramdaman, labis na tiwala, pagmamahal, at determinasyon na harapin ang anumang panganib kasama siya. Ngunit sa likod ng lahat ng ito, sa dilim ng lungsod, may mga matang nagmamasid, handang gamitin ang bawat pagkilos nila laban sa kanila. Ang paparating na laban ay hindi lamang laban sa estranghero o sa nakaraan ng bilyonaryo, kundi laban sa puso, tiwala at pagmamahalan na unti-unti nilang natagpuan sa isa't isa. At habang tumatakbo sila sa madilim na eskinita, ramdam nila, ang bawat hakbang ay may panganib, ang bawat sandali ay may lihim na maaaring magbago sa lahat, at ang kanilang pagmamahalan ay susubukin sa pinakamadilim at pinakamalakas na paraan.